So dito tayo ngayon nag-jogging-jogging mga kapising, no? Wala muna tayong video ngayon about sa isda. Kasi nga umuwi ako dahil nagpapacheck up ako. Masama kasi pakiramdam ko. Uy, shout out nga pala kay ano, kay Bossing, yung nakamotor doon sa may Bangkulasi Highway noong nakarang araw. At talagang pinarahan niya ako, saka tinawag niya ako. So, humihingi siya ng sticker. <laughs> Bossing, pasensya na talaga, wala kasi akong sticker eh. Saka pasensya ka na at saka ano, hindi kita na entertain. Kasi nagmamadali kasi kami noon kasi nagpapacheck up ako, saka maulan nung time na yon. So pasensya na talaga, dapat nakausap man lang sana kita, nakilala kita. So, ah, ganito kasi mga kapising, no? Ah, wala talaga sa isip ko na vlogger ako. Ano, nagbibideo lang talaga ako. Ah, ano lang yung pampa, kumbaga sa ano, ano lang, ah, video-video lang para libangan. Pero di ko sukat akalain na may makakilala sa akin sa highway. Tinawag ako sa pinarahan talaga niya ko. <coughs> Kaya doon ko naisip na vlogger nga pala talaga ako. Kaya yun, kinikwento ko sa mga anak ko na yun nga, may nakakilala sa akin. So sabi rin ng asawa ko, marami nakakilala sa iyo. Di, dito nga, nagtatanong sila nga, ganun ka pala yung trabaho mo. Nagba-vlog ka pala. So, uh, salamat talaga kay Bossing na nakakilala sa akin. Sana hindi ganun yung pagkakataon na nakita tayo. Yung nagmamadali kasi ako noon, kaya di kita masyadong na kausap. Dapat nakausap man lang kita. Pasensya na talaga, Bossing. Gani-, ganito pala talaga pag vlogger ka. <laughs> Di ko tula-, tul-, talaga sukat akalain na ganun. Na may makakilala sa akin. Kaya doon ko naisip na talaga vlogger nga pala ako, no? So sa ngayon mga kapising, wala muna akong mga video about sa ginagawa namin sa laot.
Yun, nagpapagaling pa tayo. Kaya ito ngayon, nag-jogging ako para makarecover tayo agad. Nasamahan natin ng exercise kasi pag sa laot kasi halos wala na kami exercise. Kasi katulad nga ng trabaho ko, puyat talaga sa gabi. Sa araw lang tulog ko. So mahirap na isingit yung exercise. Pero pagka okay na tayo mga kapising, kasi three months yung gamutan ko binigay ng doktor. Sa mataas yung uric acid ko. Yun lang naman diferensya. Kaya although tumaas konti yung sugar ko, pero manageable naman. Kahit di na gagamutin, exercise, diet lang. So antabayanan nyo ulit mga kapising, pagka okay na tayo, lalaot tayo ulit. Gagawa ulit tayo ng mga video. Salamat na talaga sa mga walang sawang nagsuporta. Kahit walang, wala tayong magandang video, wala nga edit-edit video natin, pero nandiyan pa rin kayo. Maraming salamat talaga sa inyo mga kapising. At ulitin ko doon kay Bossing, pasensya na talaga boss, at ganon yung uh, pagkakataon na nagkita tayo. Dapat nakausap man lang kita, nakilala man lang kita. So ulitin ko, pasensya na talaga. Baka sunod kung magkita tayo uli, baka magkaroon na tayo ng pagkakataon na magkakilala. So hanggang dito lang muna mga kapising, no? Ah, nagba-vlog lang ako ngayon para may shoutout ko si Bossing. Kasi nakakahiya talaga kay Bossing nung time na yon. Eh talagang umalis agad ako dahil may hinahabol kami noon sa kamaulan. So maraming salamat uli. Hanggang sa sunod, pagbalik natin sa laot mga kapising.